Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po katuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa mga uh, sa mga isusunod ko pong mga video. Ipagkakaloob ko po sa inyo yung lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman at sa lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po niyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat ng mga ginagawa niyo mong mga kabutihan. Pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay sa mga mahihilig pong makipag-inuman dyan sa labas, sa mga barkada, sa mga piyesta, o sa lahat ng mga uh, yung lasinggero dyan, uh, mga mahilig pong araw-araw po umiinom. Uh, kung gusto nyo pong uh, halimbawa naki-kon po kayo, naki pumunta po kayo sa okasyon na ayaw nyo pong maglasing, Uh, kung yung pinipilit po kayo uminom na ayaw nyo pong uminom, makipag-inuman. Uh, ito po ay aking ibabahagi po ay yung mga naniniwala lang po dito. Uh, aking ibabahagi. Kung hindi po kayo naniniwala po dito ay skip nyo lang po. Ay ibabahagi ko po sa inyo ay yung orasyon pampatabang ng alak, hiwaga ng Pangasinan. Kung talagang ayaw nyo pong uminom at uh, pinipilit kayo, o halimbawa po may nakasagupa kayo na nagiinuman sa daan na hindi po nyo kilala at pinilit po kayo na pini-, pinainom, kung halimbawa hindi po kayo makakadaan kung hindi kayo makakainom, ito po ay maganda pong usalan nyo. Parang pag binuga po nyo itong orasyon na ito ay parang tubig lang po na iinumin nyo po. At kung may konting lason na nilagyan po na nila lason ay matatanggal po ng lason po. Ito po ang dabis po na pampatabang ng alak, pampatanggal po ng lason po ito. Uh, makibabagi. Basta pag inuusal nyo pong orasyon na ito ay isa, uh, sa isip lamang po. Kasi karamihan po da sa atin ay kung may nagiinuman na halimbawa uh, nagiinuman sila sa gilid ng kalsada at kung nakainom na sila ay may uh, parang hawak na nila yung mga kwan po, hawak-hawak nila, parang hawak nila yung buhay mo, pipilitin kang uminom. So, hindi ka paparaanin kung hindi ka makainom. Isang pamamaraan po yun. Tapos kung aki-kwan po kayo, uh, nakasama kayo sa mga uh, piyesta, at di po, hindi po kayo talaga umiinom, nakikisama lang po kayo at gusto ko yung painumin, wala, hindi ko po, hindi po kayo makakatanggi. Iyan po, uh, ito po ay isaulo po ninyo lamang po at ikon po sa alak, ihi po sa alak, ay sa, sa inyong ipapainom. Kung nilagyan po nila ng lason po, ay matutunaw po yung lason dito po. Ay, ibabahagi ko po sa inyo. Uh, hindi ko na nilagay po yung pangkon ng lason kasi inilagay ko lang po ang pampatabang ng alak. Pero automatic na po yun, ito na lahat na po yun ikakarga o kan, malulusaw po. Yung alak po na napakatapang po ay parang tubig po na iinumin nyo lamang po. Uh, pag gumagamit po kayo nito ay isa puso't isipan po na focus po kayo sa sarili, na tiwalang tiwala po sa ginagawa nyo. Yun lang po.
Kung nais nyo pong uh, ba ninyong tumabang ang alak na inyong inumin, kung ganon ay usalin po, banggitin po lamang ninyo ang orasyon ng tatlong bisis ay ipo sa alak, siguradong itong tatabang ng alak na iyong iinumin. Narito po ang orasyon. Kohibik, Kaminus, Kubi, Lidi, Chi, Kubihik, uh, Kuhihibik, Kaminus, Kubilik, Dikchi, Kohibik, Kaminus, Kubili, Dikchi. Tatlong bisis po. At usalin po yung uh, susi po. O P H, Madak, Abonatak, Kurukurunood. Isang bisis lang po. O P H, Madak, Abonatak, Kururuod. Isang bisis lang po. Tignan nyo po yung uh, sinusulat ko po dito kung ilang, halimbawa, ito po, tatlong bisis po ito usalin. Tapos iipo sa alak. Tapos banggitin nyo po yung susi, isang bisis lang po, iipo nyo sa alak din para tumabang po siya. Uh, ipapaliwanag ko po sa inyo lahat na pag nag-uusal po kayo, ibig ko sabihin pag nag-uusal po kayo orasyon ay tatlong bisis po. Halimbawa, iipon nyo sa alak, tatlong bisis po, iipon nyo sa alak, tapos isunod nyo po yung susi ay usalin po yung isang bisis na po, iipon nyo rin sa alak po. Yan ang susi. Yung ibig sabihin po ng susi ay nagpapaandar po ng orasyon po na yan. Para alam nyo po, ang susi ay nagpapaandar po ng orasyon. Dapat po ito uh, maisaulo po ninyo at uh, naka poder, bakod, balabal, pundo kayo dito. Yung mga baguhan po na mag-uusal po nito, hindi po mapapagana. Dapat po ay may uh, poder, balabal, pundo at ba, bakod po kayo dito na mag-uusal po nito. Hindi po basta-basta po ito na iusal lamang po. Kasi uh, mataas na level po ito ang aking babagi ito na uh, pampako ng alak, pampatabang. Dapat po naintindihan po ninyo ang ibig ko sabihin. Dapat po dito ay nakapoder, balabal, bakod, pundo kayo dito.
Kung talagang may kon kayo, virtudes po kayo, kahit di na po kayo uh, mag magbakod balabal, kung virtudes po kayo, yung talagang lahi nyo na po na virtudes po kayo, ay mapapagana po nyo ito. Pero kung yung nag-aral po lamang kayo sa spiritual o uh, pangkwan po, hindi nyo mapapagana po ito. Dapat po, para mapagana po nyo nito ay uh, magpoder bala, uh, poder bala, bakod balabal pundo kayo bago nyo po usalin po ito, at siguradong mapapandar nyo po ito. Sana po nagustuhan po yung aking video. Uh, uh, shout out from Ninita Rotaero, Shirley Uriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Jonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Elisiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Loretta Say, Arting Camacho, Marcel Placido, Euphemia Felipe, Elmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Babes, Nuggets, Jillian Jack Provider, Rosino Borja, Enerpic, Mocha Hunters, Nathans, Bert Commented, Marilyn Dumampo, Ali Birka D. Has Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Apollo Landicho, Bar- Brian Bimsa, Rudy Joaquin. Uh, shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lang po natuklas ng YouTube channel Hiwaga ng Pangasinan. Uh, subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated. At kung gusto niyo mapa-shout out, uh, uh, maganda po kung may nakasulat pong mga kung taga saan po kayo para uh, makon po kayo, kung kababayan ko po kayo o taga saan po kayo banda. Maganda po yun. Huwag kayong matakot na pagbigay nyo po yung uh, address po niyo. Hindi naman ako, <laughs> hindi naman po ako mangkukulam. Nagtuturo po nga ako ng uh, nagbabahagi po ako ng kuwan para makatulong po sa inyo. Ang gawin po ninyo ay bumili po kayo ng isang malinis na notebook. Tapos lahat po ng aking binabahagi na orasyon ay isulat po ninyo.
Para malaman po nyo kung ano tong bagay na mga orasyon na aking ituturo. Marami po akong ituturo po sa inyo panggamot dito. Dito po nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po.